Napugsit sa mga sakop sa PDA Bukidnon o kapulisan ang tulog ka mga matulpa-durugista yang nasapon sa drug din atol sa si kikasang drug buyback operation alas City 25 sa gabi Oktober 10, 2025 sa Purok City, Barangay Simaya, Malaybalay City, Bukidnon. Arestado sila si alias Chris Marie, 37 anyos, minyo, residente sa Purok City, Barangay Simaya, Malaybalay City, Bukidnon, alias Janjan, 19 anyos, ulitaw, residente sa Purok City, Barangay Simaya, Malaybalay City, Bukidnon. Bisita og alias Justin, 18 anyos, ulitaw, residente sa Purok City, barangay si Maya Malaybalay City, Bukidnon. Samtang at large si alias Ihad, lalaki, 38 anyos, minyo, residente sa Purok City, barangay si Maya City, Bukidnon, drug den maintainer. Nakuhagikan kanila ang gituhang shabu ng mutimbang og 6 gramos nga doon ay standard drug price nga 40,800 kapisos o 0.9 gramos nga dahon sa marijuana nga adunay standard drug price nga usa pisos. gatos pesos Laing nakuha ang mga drug para pernalya personal nga mga kagamitan og bypass money magatubang ang mga dinakpan og kaso nga kalapasan sa section 5 6 7 11 og 12 ang 15 sa article 2 og Republic Act 9165 og kalapasan sa paggamit og pagpayuhot og illegal nga droga mga katropa aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon tumar permis sa mga pod supply supplements nga gama sa Yes to Health Incorporated. Labi na ang premium D3 subgel capsule. Alang sa nagheos ang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Michael Carato Ricabo. X. FM News.